Hello guys! Welcome or welcome back dito sa foodtruck ni Arci. Today, habang nagpapaligo nitong aking foodtruck, I would like to take this opportunity na magpasalamat sa inyong lahat.
Kasi naman po, this past 3 months
was nothing short of amazing. Sa totoo lang, hanggang ngayon po, hindi ako makapaniwala sa inyong maiinit na pagtanggap. Pag nababasa ko po itong comments nyo at lahat ng inyong mga messages, you have no idea kung gaano nyo po ako namomotivate. Ipagpatuloy na i-share po sa inyo itong aking humble life together with my food truck. Kaya naman guys, I inserted some of your comments to show you all kung gaano ko po na-appreciate each and every one of you. Kahit hindi ko po kayo ma-replyan isa-isa, sana po alam nyo na isa kayo sa mga pinagpapasalamat ko sa bawat araw na aking pakikibaka dito sa aking buhay sa Belgium being a food truck owner. O, diba guys, sa kakakwento ko sa inyo, natapos po natin paliguan itong ating food truck.
So ngayon, ready na naman po tayo
sa panibagong araw at kabanata dito sa food truck ni Arci. Kaya naman alam nyo na ang kasunod, guys. Always remember, love you all!